ten days na siya gigamitan og kuan growers bet. Mao na niya ang itsura. Dali lang gud siya makapatubo og similya oh. Kay nipis man ni siya kaayo jud, kuyagpis kaayo ang mga similya niya. Kay hawngan kaayo. Ang mga dahon sa ubos basig matingala mo, naluto sila. Kay ganinang kadlaw nagharbis sila. Mo ning giharbisan oh. Kani mga followers na lang ning uban. Sa mao pa ning dahon niya nga giharbisan. Naluto na sa init sa adlaw. Unya sa ten days niya, ten days naman minagamit ani, ten days. Oh. Mulapad siya samot ang mga udlot oh. Mga udlot sa saging. Dili na kaayo mapansin ning mga mother kay inana naman na siya gisprayhan. Pero naningkamot lang gyapon siya makaudlot oh. Dili kaayo nindot niya mong saging diri nga side. Kay ang yutaan ni acidic na jud kaayo. Pero matabang pa ni siya sa growers bet kay sa udlot pa lang daan sa iyahang kuan oh. Sa iyahang sim- subual. Okay man kaayog dagan oh. Naa lang gyud siya panagsa nga kaning sigatuka kay ten days naman pud ni wala ka kuan kadilif. ten days na wala na dilif, unya ten days na pud ni wala ka spray. Unya ulanon pa jud usahay. So mao nang hinana. Pero sa iyang udlot makita gyud nimo nga nindot jud ang iyang udlot. Nya wala pod kaayo namo ni giabunuhan, murag kaisapan lang ni naabunuhan karon nga bulan. So inana na iyang result. Sa katong wala pa mi ka-spray og growers bet, inani jud na tanan ang similya niya. Ingani tanan oh, ten days. ten days before. So karon mao na to siya oh. Lapad na ang iyahang mga dahon. Dili jud ni siya nindot diri nga area kay kuan man ni diri, acidic na kaayo ba. Karon na usab-usab ilang mga nawong. So wala pa ni siya nadilifan. Kailangan pa ta magdilif tapos mag-spray ta. <clears throat> ten days na ni siya wala na sprayhan. Mao ning naa siya mga tagsa-tagsa nga sigatuka. Hmm, parehaan ni oh.
Sigatoka ba ni siya inani? Yung mga itom-itom, black sigatoka. Yang udlot niya naningkamot in town siya oh. Dapat giputol na lang di ay ni para mobago ang iyahang kuan dahon. So nag-update lang ko. Kay nahawan na gyud ni siya kay daghan naman ni gipang-cutting. So magsalig na pud ta sa followers. Pareha ani mga sumunuray. Oh. Muhawan siya ngit-ngit ngit-ngit man to atong niagi pag-anhin nako niya nagcutting man sila ganinang kadlawon. Nakuha-kuhaan jud siya. So walay pagmahay sa growers bet. Wala jud ko nagmahay kay ang mga udlot niya. Bahala na lang ng daan nga mga mother pa ba. Okay ra na kay harvest uno naman na. Kaning mga sumunuray. Dili na kaayo siya atakihon og mga sakit nga grabe kato ganing magyelo. Grabe na kog kaguol atong mga magyelo ba niya. Diri nga side, diri nga side kani siya. Moko ni ang mother ani. Nya kana pod moko. Puros gani na mga bag-o kay gilukat na ni Mikmik atong niagi. So gipag-ilisan og bag-o. Unya kay kasagaran sa Moko o Panama ba na siya. Kasagaran ana mukuan man na siya bisag wala na na diha tong daan nga nagsakit og naa kay ipuli, mobalhin na pud. So kani atong obserbahan og makasurvive siya nga naa na siya growers bet. Basig makuha iyang mga sakit sa yuta, ma-maintain na to og growers bet. Pero okay naman iyang kuan oh. Iyang dahon. Naigo siya pagkating oh. Naigo lang siya pagkating na nadaot iyang dahon. Mao na ning mga dahon namo karon. Wala mi laing gigamit, mao lang jud ng growers bet. So kinahanglan jud ta mag-spray kada semana no.
Mao na ning result. Kay ang kaning saging og dili maisprayhan, madaot jud siya. Labi na sigig ulan karon. Atakihon jud siya og black sigatoka. Kay ting black sig- sigatoka gyud daw ning September og October. Nya naa pa juy red grass ni nga panahon. So kinahanglan ampingan jud nato ato ang saging kay ang gasto na lang uroy. Nya kay sa sobrang amping wala na nalimpisahan. Perting bagnuta. Mm.